Sinungaling ka.
At ayun na nga, no, sinampal ni Joy itong si Kalingap Dan, kung makikita po natin sa ating intro. Pero guys, alam niyo ba, ito yung tunay na scripted, no? Pero nagkatotoo sa totoong buhay, no? Na talaga naman pong marami pong nakapansin dito sa mga previous po na video nila, pagsampal niya na sinabing sinungaling ka, sabay sampal. Pero guys, nagkatotoo yung scripted na ito, na marami po talagang bumalik dito sa episode na ito, no? Kaso nga lang guys, syempre, eh, nandun na, nangyari na, na wala na tayong magagawa kundi tanggapin ang katotohanan na wala na po ang Danjoy at ultimo sila Kalingap Rab ay talagang nalungkot din. At sabi nga ni Kalingap Rab, ito daw yung pinakamalungkot na biglang nawalang love team kasi alam niyo yun, kasagsagan ng kanilang moment, pagpapakilig, pero biglang nawala na yun, may mga bagay-bagay na kaganapan na kailangan putulin na ang kanilang samahan bilang love team. Pero syempre guys, no? So, mas okay na rin din to kay Joy kasi unang-una eh, talagang focus din sa pag-aaral para mas makapokus pa siya. Kasi alam naman natin ang nursing ay talagang hindi biro ito na course, no? So, syempre malungkot nga lang itong si Joy, pero maraming sasabi na hindi daw scripted yung kanilang love team at which is totoo daw na magkarelasyon na tong dalawa. Ewan lang ha, yan ang mga sabi-sabi. Pero ano ang paniniwala ninyo? Scripted ba yung mga kaganapan o totoong meron na talagang namamagitan sa dalawang ito? Pero syempre meron mga bagay na hindi na dapat ituloy na, na nangyari na, di ba? So, i-comment down, palike po ang ating video kung ano inyong reaction.